Ang totoo, hindi mo kailangang habulin ang taong para sa'yo. Kasi kung totoo ang nararamdaman niya, kusa siyang lalapit. Pero eto ang tanong, paano kung gusto mong mahalin ka ng kusa, pero parang ikaw lang ang nagmamahal? Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Hindi mo kailangang maghabol para mapansin. Minsan, ang sikreto ay nasa pagpapahinga, hindi sa paghahabol. Pero hindi ibig sabihin titigil ka na. Ang ibig sabihin, marunong ka lang magpahinga habang alam mong may halaga ka. Ito ang problema ng karamihan. Kapag gusto natin ang isang tao, lahat ginagawa natin para lang mapansin nila. Chat araw-araw, like sa lahat ng post, pati meme na hindi mo naman gusto. Pinipilit mong i-react ng heart. Yung tipong ginagawa mong proyekto ang isang tao na hindi naman interesado sa'yo. Pero ito ang masakit na katotohanan. Habang mas pinipilit mong iparamdam na gusto mo siya, mas lalo siyang nagiging komportable na hindi ka pansinin. Parang ganito yan. Kapag sobrang lamig ng kape, hindi mo na siya gustong inumin. Pero kapag tama lang ang init, dun ka na na-addict. Ganon din sa tao. Kapag masyadong available, nawawala ang thrill. Wala nang misteryo, wala nang challenge, wala nang curiosity. Kaya maraming lalaki ang nauubos ang dignidad sa kaka-prove ng sarili. Gusto nilang ipakita na sila yung best choice. Pero sa totoo lang, kapag sobra kang nagpupumilit, ang tingin ng babae sa'yo, desperado. Ngayon, isipin mo to. Na-try mo na bang magmahal ng todo tapos parang wala lang sa kanya? Yung tipong binigay mo na lahat, pero parang mas ginusto pa niyang mahalin yung taong walang pake sa kanya? Masakit, di ba? Kasi sa puso mo, alam mong sincere ka. Pero sa mata niya, isa ka lang sa mga taong handang gawin lahat. At yun ang nagiging dahilan para hindi ka na niya pahalagahan. Kasi kung madali kang makuha, madali ka ring bitawan. Sa modern dating na ngayon, ganito na ang laro. Mas maraming nananalo hindi dahil sila ang pinakagwapo, kundi dahil sila yung marunong magpigil. Hindi dahil sila ang pinaka-sweet, kundi dahil sila yung marunong mag-withdraw kapag oras na. Tandaan mo to, bro. Ang babae na attract sa lalaking hindi niya lubos maintindihan kasi gusto ng babae ng excitement, ng emotional na roller coaster, ng mystery. At kung ikaw, ipinapakita mo agad lahat ng baraha mo sa simula pa lang, eh saan pa ang thrill? Parang pelikula. Kung alam mo na agad ang ending, bakit mo pa panonoorin? May kakilala ako, si Ken. Mabait, loyal, matinong lalaki. May niligawan siyang babae, si Bea. Araw-araw pinapadalhan niya ng good morning text, laging nag-aalok na ihatid, laging nandyan kapag kailangan. Pero isang araw si Bea, Biglang na in love sa ibang lalaki. Yung tipong tahimik lang, hindi nangungulit pero may sariling mundo. Na-confuse si Ken. Bakit siya pa? Eh ako tong nag-effort. Simple lang, bro. Yung isang lalaki hindi kailangan ng effort para mapansin kasi presence pa lang niya may dating na. Hindi dahil gwapo siya, kundi dahil may aura siya ng self-respect. Ito yung tinatawag na magnetic confidence. Hindi siya naghabol, hindi rin siya nagyabang. Pero ramdam mong may sarili siyang direksyon. At yan ang gustong sundan ng babae. Hindi yung taong sumusunod sa kanya, kundi yung may sariling daan. Sa panahon ngayon, hindi mo kailangang maging sobrang mabait para mahalin. Kasi minsan mas na-appreciate ng tao yung marunong umiwas. Yung marunong sabihin, mahal kita, pero hindi ko kailangang ipilit. Ang pag-ibig na pinilit parang sapatos na masikip. Kahit pilitin mong isuot, masasaktan ka rin sa dulo. Kaya kung gusto mong mahalin ka ng kusa, hindi mo kailangan habulin. Ang kailangan mo maging lalaking hindi madaling makuha. So anong gagawin mo? Una, itigil mo muna ang paghabol. Hindi mo kailangan mawala pero kailangan mong magpahinga. Let her wonder where you went. Let her feel your absence. Kasi minsan, sa katahimikan mo niya marirealize kung gaano ka pala kaimportante. Pangalawa, ayusin mo sarili mo habang wala siya. Hindi para ipamukha sa kanya kundi para sa sarili mong kapayapaan. Kasi kung mahal mo talaga siya, dapat marunong ka ring maging buo kahit wala siya. At pangatlo, ipakita mong may direksyon ka. Ang babae nahuhulog sa lalaking may purpose, hindi sa lalaking puro presence lang. Sabi nga nila, ang babae hindi mo kailangang habulin para mahalin ka niya. Kailangan mo lang maramdaman niya ang kakaibang emosyon kapag kasama ka. Pero paano mo gagawin yon kung hindi mo naman siya laging kinakausap? Paano kung gusto mong siya mismo ang maghabol, kahit hindi ka naman nagpaparamdam araw-araw? Simple lang, bro. Gamitin mo ang emosyon, hindi sa panloloko, kundi sa tamang paraan ng pagpaparamdam ng presensya mo kahit wala ka. Ito ang problema ng karamihan sa lalaki. Pag gusto nila ang isang babae, ang unang instinct nila ay kailangan kong iparamdam agad. Araw-araw na chat, araw-araw na good morning. Lahat ng post may like, lahat ng story may reply, lahat ng oras siya lang iniisip. Pero ang hindi mo napapansin, habang ginagawa mo yan, nawawala yung emotional space na pwedeng punuan ng curiosity niya sa'yo. Ang babae hindi lang naa-attract sa kung ano ang nakikita niya, naa-attract din siya sa kung ano ang hindi niya alam tungkol sa'yo, sa mystery, sa tahimik mong confidence, sa hindi mo sinasabi pero nararamdaman niya. Isipin mo to, may dalawang lalaki, si Marco at si Rico. Si Marco everyday nagte-text ng good morning at ingat ka. Laging online, laging available. Si Rico tahimik lang. Minsan nagre-react, minsan hindi. Pero kapag nag-message laging meaningful, guess what? Sino ang mas napapansin? Hindi si Marco, si Rico. Kasi si Rico marunong gumamit ng timing. Marunong magbigay ng emotional gap na kusa niyang gustong punan. Sa isip ni babae, bakit hindi siya nagre-reply agad?
Bakit parang busy siya? May iba ba siyang kausap? Anong ginagawa niya ngayon? Boom! Na-plant mo na yung seed ng curiosity. At pag curious ang babae, nagsisimula ang attraction. Ang pag-ibig, bro, parang alon. Hindi pwedeng puro lapit. Kailangan may layo din. Kapag ang alon puro lapit lang, babasagin ka. Pero kapag tama ang agos, may rhythm, may distansya, may timing, dun ka naakit. Dun mo gusto ulit balik-balikan. Ganon din sa babae. Kung puro lapit ka, mawawala ang kilig. Pero kung marunong kang umatras sa tamang oras, dun nagsisimulang magtanong ang puso niya. Bakit parang namimiss ko siya? Bakit parang gusto ko siyang makausap ulit? At yan ang magic ng emotional trigger.
Hindi mo siya pinipilit, pero ikaw ang naiisip niya.
Psychological trigger number 1, the emotional void. Ang mga babae natural na emosyonal. At kapag sanay siya na andyan ka palagi, magugulat siya kapag bigla kang naging tahimik. Una, iisipin niyang busy ka. Pangalawa, iisipin niyang may iba ka. Pangatlo, magsisimula siyang magtanong sa sarili, bakit parang hinahanap ko siya? Ito yung tinatawag na emotional void. Kapag nasanay siyang nandyan ka tapos bigla kang nawala, hahanapin niya yung energy na binibigay mo dati. At pag hinanap niya yon, ibig sabihin ikaw na yung nagiging parte ng emosyon niya. Pero warning, bro, hindi ito dapat laro lang. Dapat totoo kang may ginagawa. Nagfo-focus sa sarili, nag improve, hindi lang nagtatago para magpamiss. Kasi kung tahimik ka lang pero wala kang ginagawa, hindi ka nagiging mysterious. Nagiging boring ka lang. Psychological trigger number 2, the unpredictable energy. Ang babae mahilig sa excitement. Hindi siya naa-attract sa predictable. Kaya kapag alam niyang laging 9 a.m. ka nagte-text at lagi kang nagre-reply agad, routine ka na lang, hindi na thrill. Pero kung minsan andyan ka, minsan wala, minsan seryoso, minsan playful, nauhook siya sa unpredictability mo. Parang Netflix series na hindi niya alam ang susunod na mangyayari. Gusto niyang i-play ulit. Kaya ang sikreto, huwag mong gawing predictable ang sarili mo. Hindi ibig sabihin maging pa-hard to get ka. Ibig sabihin magpakatotoo ka sa mood mo. Kung busy ka, sabihin mo. Kung gusto mong magpahinga, gawin mo. Huwag mong pilitin na laging perfect kasi nakakaumay iyon. Ang babae na-attract sa lalaking authentic, hindi sa lalaking pleaser. Psychological trigger number 3, the self-generated value. Pakinggan mo to, bro. Hindi mo kailangang patunayan na valuable ka, kailangan mo lang ipakitang hindi mo kailangang patunayan. Ang lalaking may sariling mundo, may purpose, may passion. Yan ang lalaking mahirap kalimutan. Kapag nakikita niya na busy ka sa pagbuo ng sarili mong buhay, kapag nakikita niyang fulfilled ka kahit wala siya, dun siya nagiging curious. Paano niya nagagawa yan?
Bakit parang mas lalong nagiging attractive siya?
Anong meron sa kanya? At bago pa niya alam, naiisip ka niya kahit hindi mo naman ginagawa ang kahit ano. Kasi ang totoong attraction, hindi galing sa mga salita o effort. Galing yan sa energy na binibigay mo. Yung aura mong confident, composed at may direksyon. Kapag lagi kang available, nagiging option ka. Pero kapag marunong kang umiwas, nagiging misteryo ka. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang sweet. Kasi lahat na halos sweet. Ang tunay na naiiba, yung may presence kahit wala. Yung maramdaman ka ng babae kahit hindi mo siya kinakausap. At yung tipong pag nakita ka ulit niya, may kakaibang peace na naramdaman niya. Yun yung hindi kayang palitan ng kahit sinong lalaki. Naalala mo si Bea at si Ken kanina? Ganito ang nangyari. Matapos mapagod si Ken sa kaka-effort, tumigil siya. Nag-focus siya sa sarili, nagtrabaho, nag-gym, nag-aral ng bago. Hindi na siya nag-chat. Tahimik lang. Pero eto ang twist. Pagkalipas ng ilang linggo, si Bea naman ang nag-message. "Hi, kamusta ka?" At dun niya na-realize, ang tunay na attraction hindi minamadali. Kusa yung dumarating kapag may distansya. Kasi minsan kailangan mo munang mawala para mahanap ka niya sa sarili niyang paraan. So anong dapat mong gawin? Magpahinga sa paghabol. Hindi ka nawawala, nagpapahinga ka lang. Hayaan mong siya mismo ang makaramdam ng kakulangan mo. Gamitin ang silence bilang sandata. Hindi mo kailangang mag-ghost, pero kailangan mong iparamdam na hindi siya ang sentro ng mundo mo. Maging unpredictable. Huwag mong hayaan na kabisado ka niya. Hayaan mong laging may bagong matutuklasan siya sa'yo. Mag-invest sa sarili. Yung lalaking mahal ng kusa ay yung lalaking buo kahit mag-isa. May direksyon, may pangarap, may disiplina. At tandaan, kapag mahal mo ang sarili mo ng totoo, madaling mahalin ka ng kusa ng iba. Alam mo yung pakiramdam na hindi mo naman ginagawa ang kahit ano, pero parang may kakaibang kuryente sa pagitan ninyong dalawa. Yung kahit matagal ka na niyang hindi nakikita, bigla ka na lang sumasagi sa isip niya, tapos hindi niya alam kung bakit. Yan ang tinatawag na invisible attraction. Hindi mo kailangan magsalita, hindi mo kailangan ibagable, pero nararamdaman ka niya. Hindi mo siya kinakausap, pero iniisip ka niya. At ito bro, ito yung pinakamalupit na level ng diskarte. Yung mahalin ka ng kusa dahil hindi ka niya makalimutan. Ang problema, karamihan ng lalaki, masyadong nakatutok sa panlabas. Dapat gwapo ako. Dapat lagi akong present. Dapat may mga flowers at pa-sweet moves ako. Pero hindi nila alam, ang tunay na attraction nangyayari sa isip at emosyon ng babae, hindi lang sa mata. Kasi pwede kang gwapo, pero kung wala siyang nararamdamang depth sa'yo, malilimutan ka rin niya. Pero kung maramdaman niyang iba ang energy mo, may kakaibang lalim sa'yo, at hindi ka tulad ng iba, tatatak ka sa isip niya kahit wala ka na. Parang amoy ng pabango na hindi mo alam kung saan galing, pero naiwan sa hangin. Ganun ang epekto ng invisible attraction. Isipin mo to, Kilala mo yung lalaki na hindi naman masyadong gwapo, pero parang lahat ng babae may gusto sa kanya. Hindi siya masyadong sweet, pero may dating. Tahimik pero confident. Hindi madaldal, pero kapag nagsalita may bigat. Yan yung tipo ng lalaking hindi kailangan maghabol. Kasi siya mismo ang hinahanap. Ang tanong, ano bang meron sa kanya? Bakit kahit wala siyang ginagawa, parang nakakamagnet siya ng attention? Ang sagot, presence, energy, composure.
Ang invisible attraction.
Hindi mo pwedeng pekein. Hindi mo pwedeng bilhin. Kailangan mong i-develop mula sa loob mo. Kasi bro, kung gusto mong mahalin ka ng kusa, kailangan mo munang matutong mahalin ang sarili mo sa tahimik na paraan. Ang love parang pabango. Kapag masyado mong ibinuhos, nakakaumay. Pero kapag tama lang, konti lang pero may tama sa hangin.
Yan ang hindi makakalimutan.
Kapag sobrang effort mo, parang sinampal mo na agad ng amoy. Pero kapag marunong kang magbigay ng tamang distansya at pinaparamdam mo lang ng subtle, yun ang aroma ng mystery. Yun ang nagiging dahilan kung bakit hindi ka niya makalimutan. Ganon din sa presence mo. Kung masyado kang nagpapakita, nasasanay siya. Pero kung marunong kang magpahinga, tapos bigla ka na lang ulit lilitaw, nagugulat siya. Na parang, bakit parang iba yung pakiramdam ko nung nakita ko siya ulit? Hindi mo kailangang magpabango literal, bro. Kailangan mo lang mag-iwan ng energy na maramdaman kahit wala ka. Invisible trigger number 1, the emotional footprint. Ito yung alaala na hindi niya makalimutan kahit gusto na niyang kalimutan. Paano mo to ginagawa? Simple. Tuwing magkasama kayo, huwag kang puro salita. Mag-iwan ka ng experience. Yung tipong hindi mo sinasabi kung gaano mo siya gusto, pero ramdam niya yon sa paraan ng pagtingin mo, sa tono ng boses mo, sa kung paano ka magpatawa ng hindi trying hard, sa kung paano mo siya pinapatahimik sa ingay ng mundo niya. Kasi tandaan mo, ang babae hindi lang nakakaalala ng mukha, naalaala niya ang emosyon na naramdaman niya nung kasama ka. At kung maramdaman niya na iba ang peace pag andyan ka, magiging addict siya sa presensya mo. Invisible trigger number 2, the calm masculinity. Ang totoo, bro, hindi gusto ng babae ang sobrang gulo. Gusto nila ng excitement, oo. Pero gusto rin nila ng security. Kapag nakikita niya na kalmado ka kahit may problema, kapag hindi ka nagmamadali sumagot, kapag hindi ka nagpapadala sa emosyon, ramdam niya yung leadership energy sa'yo. At yan ang ina-attract ng babae kahit hindi niya sinasabi. Yung lalaking hindi nagpapanik kahit sa gitna ng bagyo. Halimbawa, kapag nagtanong siya ng bakit di ka nagre-reply, at sumagot ka ng mahinahon, "Busy lang ako, may ginagawa akong importante, pero okay lang ka?" Boom! Hindi mo siya pinagsigawan, hindi mo rin siya pinagselos, pero pinakita mong may direksyon ka. At sa isip niya, iba tong lalaki na to. Hindi reactive, hindi needy, confident sa tahimik na paraan. Invisible trigger number 3, the mysterious gap.
Alam mo yung pelikula na hindi agad pinapakita lahat ng plot? Yung may mga twist na kailangan mong panoorin hanggang dulo? Ganon ka dapat, bro. Hindi mo kailangang ikwento lahat ng tungkol sa buhay mo agad. Hayaan mong siya mismo ang magtanong. Mag-iwan ka ng mga tanong na hindi niya agad makuha ang sagot. Halimbawa, pag nagtanong siya, "Ano ginagawa mo ngayon?" Huwag mo sabihin, "Wala, tambay lang." Sabihin mo, "May ginagawa lang akong project, matagal ko nang gustong tapusin to." Tapos hindi mo pa sasabihin kung ano yon. Boom! Nagtanim ka ng curiosity. Ang babae, once maging curious sa'yo, magiging invested siya. At pag naging invested siya, doon na nagsisimula ang kusa niyang pagkahulog. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig ka ng taong para sa'yo. Minsan, yung katahimikan mo pa ang pinakamalakas. Yung mga babae, hindi lang nahuhulog sa effort. Nahuhulog sila sa aura, sa presence, sa consistency ng energy mo kahit wala ka. Parang ulan, hindi mo kailangan marinig para maramdaman. At minsan, yung ulan na hindi mo inaasahan, yung pinaka nakakapanatag ng pakiramdam. Si Ken, yung lalaking tahimik, eto na ang update niya. Matapos siyang tumigil sa paghabol at nagwo-focus sa sarili, nagbago ang aura niya. Mas confident, mas kalmado, mas chill. Isang araw, nagkita ulit sila ni Bea sa isang coffee shop. At alam mo yung nangyari? Tahimik lang si Ken. Ngumiti lang. Hindi na tulad ng dati na awkward o pilit. Pero grabe yung epekto. Si Bea yung nag-initiate ng conversation. Si Bea yung nagtanong, "Kamusta ka na? Parang iba ka na ngayon, ha?" Dahil may reappearance effect. Kapag bigla kang bumalik sa buhay ng isang babae na may bagong energy, hindi ka na niya makakalimutan. Hindi dahil nag-effort ka, kundi dahil nagbago ka ng totoo. So paano mo gagamitin ang invisible attraction? Maging kalmado, hindi reactive. Ang lalaking marunong magpigil ng emosyon, nagiging mas maamo sa paningin ng babae, hindi dahil mahina, kundi dahil marunong kumontrol. Mag-iwan ng emosyon, hindi pangako. Hindi mo kailangang sabihin mahal kita para maramdaman niya. Mas matindi ang epekto ng tahimik pero totoo, magkaroon ng sariling mundo. Kasi kung puro siya lang ang mundo mo, walang dahilan para maging curious siya sa'yo. Pero kung may sarili kang daan, gusto niyang sumabay. Ipakita mong masaya ka kahit wala siya. Hindi ito pagpapanggap, ito'y maturity. Kapag nakikita niyang hindi mo siya kailangan, mas lalo siyang gustong maging bahagi ng buhay mo. Hindi mahirap mapamahal ang isang babae. Ang mahirap, yung manatili siya kahit wala ka nang ginagawa. Bro, ang totoo niyan, maraming lalaki ang marunong magpa-fall, pero kakaunti lang ang marunong manatili sa puso ng babae kahit walang pilitan. At kung gusto mong mahalin ka niya ng kusa, hindi mo lang dapat alam kung paano siya mahuhulog, kundi paano siya mananatiling bulag sa lahat. Pero malinaw lang sa'yo. Ito ang problema ng maraming lalaki. Akala nila, pag nakuha na nila ang loob ng babae, tapos na ang laban. Kaya pagkatapos ng landian stage, biglang nawawala ang spark. Hindi na tulad ng dati. Wala na yung kilig, wala na yung effort. Tapos magtataka ka na lang, Ba't parang lumalamig siya? Ba't parang ako na lang ang nagmamahal? Simple lang, bro. Kasi napabayaan mong maging komportable ang relasyon niyo, hindi sa masamang paraan, pero dahil naging predictable ka, nawala yung challenge, nawala yung mystery, nawala yung dahilan kung bakit siya unang na-attract sa'yo. Ang babae hindi lang naghahanap ng mabait, hinahanap niya yung lalaking hindi niya kayang basahin ng buo. Yung tipong kahit matagal na kayong magkausap, parang lagi pa rin siyang may gustong tuklasin sa'yo. Isipin mo to, nung una kayong nagkakilala, lagi kang may bagong kwento, bagong energy, bagong vibe. Excited siya sa'yo. Ngayon, parang routine na lang. Wala nang kilig, wala nang what's next. Naging comfortable na kayo. Pero minsan, ang comfort zone, yan ang pinakamatinding kalaban ng attraction. Ang babae, natural na emosyonal. Gusto niya ng consistency, pero gusto rin niya ng excitement. Kung puro pareho na lang, nawawala yung spark. At kapag nawawala yung spark, unti-unti ring nabubura yung attraction. Parang apoy. Kapag hindi mo nilalagyan ng kahoy, unti-unti siyang mamamatay. At pag namatay na, mahirap na buhayin. Ang pag-ibig parang apoy. Kung puro hangin, mawawala. Kung puro init, masusunog. Pero kung may tamang balanse, may pagitan, may pahinga, may hinga, doon siya tuloy-tuloy na umiinit. Ganon din sa relasyon. Kailangan mong bigyan ng space, pero maramdaman pa rin niyang mainit ka pa rin sa kanya. Hindi mo kailangang laging andyan, pero kailangan niyang maramdaman na kahit busy ka, hindi nagbabago yung respeto, yung consistency, yung essence mo bilang lalaki. May kakilala akong lalaki, si Noel. Tahimik lang, hindi maepal pero matalino at may direksyon. Naging sila ng isang babae na sobrang palaban. Independent, opinionated at sanay sa mga lalaking nagpapasikat, pero kakaiba si Noel. Hindi siya sweet araw-araw, pero consistent siya sa respeto. Hindi siya over-available, pero kapag naglaan siya ng oras, ramdam mong buo ang atensyon niya. At ito ang twist. Lagi niyang pinapaalala sa babae kung bakit siya kakaiba. Hindi sa salita kundi sa presensya niya. Kasi kahit ilang taon na silang magkasama, parang lagi pa rin siyang bagong tao. Hindi dahil nagbago siya, kundi dahil patuloy siyang lumalago. At yun ang sikreto ng lalaki na patuloy na minamahal ng kusa. Hindi siya huminto sa pagiging misteryosong mahalin. Ang babae, hindi mo kailangang itali para manatili. Kailangan mo lang siyang bigyan ng dahilan para piliin ka araw-araw. Hindi mo kailangang bantayan. Hindi mo kailangang patunayan araw-araw na ikaw yung best choice. Ang kailangan mo lang, manatili kang lalaking may direksyon at dignidad. Kasi sa dulo, hindi effort ang nagpapatagal ng pagmamahal, kundi yung consistency ng character mo. Yung kahit tahimik ka lang, ramdam pa rin niyang safe siya sa presensya mo. Huwag mong hayaan maging routine ang relasyon.
Magpakita ng bagong side mo paminsan-minsan, baguhin ang energy pero manatiling totoo. Magkwento ng bago, magpakita ng bagong growth. Kasi gusto ng babae ng lalaki na patuloy na lumalago. Panatilihin ang mystery kahit committed na. Hindi ito tungkol sa pagtatago, kundi sa pagpapanatili ng depth. Yung kahit open ka, alam niyang may mga parte ng buhay mo na private. At yun ang ginagalang niya. Magbigay ng kalma, hindi drama. Sa mundo na puro ingay at selosan, ang lalaking kalmado ang pinakamalakas. Yung hindi nagpapanik pag may problema, yung hindi reactive pero marunong mag-handle ng emosyon. Yan ang lalaking hindi nakakalimutan. I-lead mo ang direksyon ng relasyon. Hindi mo kailangang kontrolin, pero kailangan mong mag-guide. Yung may plano, may pangarap, may diskarte. Kasi kapag nakikita niyang may direksyon ka, gusto niyang maging parte ng biyahe mo. Panindigan ang sarili mong halaga. Ang lalaki na may respeto sa sarili, yun ang lalaking kusang minamahal. Kasi ang babaeng may lalim, nahuhulog sa presence na may respeto sa sarili. Ang babae parang dagat, malalim, mapanlinlang, minsan kalmado, minsan maalon. Ang lalaki parang bangka. Kapag marunong kang maglayag, hindi ka malulunod kahit gaano kalakas ang alon. Pero pag hindi mo alam kung saan ka pupunta, lulubog ka rin. Kaya kung gusto mong mahalin ka ng kusa, kailangan alam mo kung saan ka papunta. Kasi gusto ng babae ng lalaking kaya niyang sundan, hindi yung lalaking pinapaikot lang siya sa gitna ng dagat.
Isang modern dating example, bro.
Si Eli, average guy, simple lang. Hindi gwapo, hindi mayaman, pero confident sa purpose niya. May trabaho, nag-iipon, nag-aaral, mag-invest. At yung babaeng gusto niya, si Rhea, dati ay hindi interesado. Pero habang tumatagal, napansin ni Rhea na kahit hindi siya nililigawan, si Eli ay laging masaya, productive at kalmado. Hindi siya naghahabol, pero lagi siyang may progress. At yun ang hindi niya makuha sa iba. Hanggang sa isang araw, si Rhea mismo ang nagsabi, "Alam mo, gusto kong makasama ka kasi iba yung peace mo." Walang paandar, walang grand gesture. Pero naging priority siya dahil sa energy at direksyon niya sa buhay. So bro, kung gusto mong mahalin ka ng kusa, ito lang ang dapat mong tandaan. Huwag kang tumigil sa pag-grow kasi habang lumalago ka, mas lalong nahuhulog siya sa bago mong bersyon. Huwag mong pilitin ang emosyon. Hayaan mong siya mismo ang makaramdaman. Attraction na kusang tumutubo. Yun ang totoo. Panatilihin ang balance. Distance creates desire, pero consistency builds trust. Gamitin mo pareho. Maging leader sa emosyon. Huwag mong sabayan ang mood swings niya. Ikaw ang dapat magdala ng kalma sa bagyo niya. At higit sa lahat, maging totoo.
Hindi mo kailangang magpanggap kasi ang tunay na lalaki, hindi kailangang magsinungaling para mahalin kasi yung presensya pa lang niya, sapat na. Sa dulo, bro, hindi mo kailangan ng script para mahalin ka ng kusa. Kasi kung totoo ang kalma mo, kung totoo ang direksyon mo, at kung totoo kang marunong maghintay, kusa kang mamahalin ng babaeng para sa'yo. Hindi dahil sa effort mo, kundi dahil sa kapayapaan mong bihira sa panahon ngayon. Huwag mong habulin, huwag mong pilitin, huwag mong madaliin. Kasi ang tunay na pag-ibig, hindi mo kailangang ipilit, dumarating yan kapag handa ka na ring mahalin ang sarili mo. Sa huli, hindi pala kailangan ng maraming salita para mahalin ka. Kailangan mo lang maging lalaking hindi madaling kalimutan. Salamat sa panunood.